Good morning guys. Ngayon magpapatos ulit tayo. Pero hindi tayo yung magbibitaw. Papasabay lang natin sa kapatid natin sa gawing bayan lang naman ng Talavera. So lagay ko muna sila dito. So, ito yung mga ibon natin guys. Shout out Boss Eric. Ito galing kay Boss Eric. Oh. Tapos ito naman, shout out kay Boss Melvin. Ito na Boss Melvin. Oh. Ito naman, shout out kay Master Palos. Ayan, ibon ni Master Palos. Lilipad din natin. Then, ito naman, shout out kay Kuya Ronnie. Basra na cross sa Taiwan. Then, ito naman, breed natin. Sa dinami-dami nating na breed, nag-overfly lahat, isa natira. Lahi ni Putol, ni Boss Arvin. Boss John Arvin. Tapos nakakross sa line ni Boss Marvin. Sa lahi ni Taj Mahal doon. At last but not the least, shoutout kay Boss Nix dito sa napakagandang ibon. So, secret line. <laughs> Shoutout Boss Nix, ito, Grizzle. Dalawa to, aso nag-overfly din yung isa. So, ayan. Alright, punta na tayo sa ating kapatid at ipapasabay natin to. May dalawa pa lang natitira dito. Shoutout kay Boss Chambalero. Boss Joseph, ito yung dalawa oh. Nadali ng bulutong sa pakpak yung isa eh. Kaya medyo laylay yung pakpak niya sa dulo. So, ayan na sila, nestmate. Trayson nakakross sa Hermie Bautista niya doon na direct. Shoutout Boss Joseph, also known as Chambalero Lop. So ayun guys, yung kapatid natin naglilinis pa ng kanyang mga alaga. Ayan, sa kanya natin papasabay. Ayan. Alright. Boy, sa Wheeltek mo pa wala na. Video mo na lang, no? Send mo sa akin. So ayun, dahil okay na, nakapagpakain na tayo. Wait na lang nating dumating yung mga ibon nating flyers. Tapos pagkadating nun, yun na may papakain natin. Alright? So abang-abang na lang. So ayun guys, andito na rin pala yung mga ibon natin. Ayan, yung pinatos natin sa bayan. Ayan, oh. Pleto naman, anim. Pinabidyo natin sa kapatid natin. So mamaya isesend yun. Mga hingal, oh. Wala, mga weak ano. <laughs> So pasukin na natin at pakainin. Alright. Ayan, yung iba pumasok na. Tulad nitong kay Kuya Ronnie, ano. Shadow hingal, oh. <laughs> Ayan, oh. Masok na, tsaka yung kay Master Palos, ayun. Ayan, papasok na din yung kay Boss Melvin, ayun, mga hingal na hingal nga. Ayan, barako ng barako. Eri na rin iba, papasukin na natin at pakakainin.
So ayan guys, pumasok na din sila nung binigay na natin yung pagkain nila. Ayan, oh, mga nakanganga pa din. Ayan, so patuloy na yung pagtotos natin kasi malapit na magsimula yung South. Yung CLRPC mas mauuna kaysa sa BBC. May dalawang old bird ako dito. Pwede kong iuna. Ayan, yung galing kay Kuya Ronnie tsaka yung kay Master Palos. Old bird lang yan. Pwede nating itry sa CL. Tapos yung mga naka-BBC YB, wait natin sa ano, ayan, mga YB yan eh. Sa BBC Nueva Ecija. So ayan. Eh, inumin nila yung ginawa natin kaninang honey na may apple cider. Ayan, kumakain na sila. Ayun. Hindi ko alam kung kailan pa sunod na toss. Gawin na natin ng bago magkabanatuan. Tapos sunod Cabanatuan, then Santa Rosa, then San Leonardo. Okay na yun. Wait na lang natin yung training ng truck. So ayun, thank you guys sa inyong panonood. Hanggang sa muli.